Ano, sa may Blumentritt Market. Dito po sa may Kamaynilaan, no, sa mga kababayan natin na namimiss tong ating Blumentritt. Ito na po ang ating Blumentritt, no. Medyo nabawasan ng tao, gawa nga ng ang init. Actually, ang oras po natin ngayon ay alas 9 pa lang, pero grabe yung init na talagang tumutusok sa balat natin. <laughs> Ang init. Ayun, naka ano tayo, nakapang food grab guys, kasi gagrab po tayo. Pero hindi po tayo nagragrab para umorder po ng pagkain, hindi po. Ginagawa po natin to kapag ano, pag may budget. Yan, pag may budget. Alright, so ito yung habaan guys ng ano no, ng ano natin nitong ating tawag ito. Gusto niyo makita yung ano, yung bilihan ng ano, kalaman, ng itlog pala. Punta natin yung bilihan ng itlog sa Cavite Street. Ito yung papuntang Cavite Street guys ha. Tapat lang actually, ano, lalakarin lang yung mula LRT station, ayun LRT station. At lalakarin nyo lang to dito. Cavite Street guys, ito yung bilihan ng mga itlog na wholesaler. So dito is makakabili kayo ng mga murang itlog natin. Ito yung kabaan guys ng ano ng Cavite Street. So dito, lalo gantong summer, naku, ang mura ng itlog ngayon. Ewan lang natin ngayon ha, dito. Tignan natin kung bumaba na ba yung presyo. Kasi kailangan ko rin ng itlog susunod na araw eh. Ito may kinukuha na ako rito eh. Pero 100? Ito 150 pwede. Panglaga. Goods pa to boss, no? Hindi na pwede pang prito, no? Panglaga lang talaga. 150. Pero okay pa naman siya.
Ano, panlaga lang.
Panglaga lang talaga, no?
Ito na lang po, sir.
Yung 160 yung pwede pang prito. 160 pwede pang prito. Eh dito na, 10 piso lang eh. <laughs> Diba? Pero hindi, pangkakalsada lang natin. Hindi lang. 160. Ipanglalas ko yung itlog eh. Kasi bibili akong karne. Pag anim na tray, mga magkano? Pag anim na meles. Hindi, pag anim na tray. Ah, anim na tray, di ba may wholesale na yun, di ba? Ay, hindi. Wala kayo wholesale.
Sa ano po, yung taon po.
Hindi, yung anim na tray, di ba? May bawas siya, wala. Ah. Okay.
Tag 12 trip.
Ah, pag 12 tray.
Hindi, pag-ano mo, na yan.
Oo, pala ko na pag wholesale, anim eh. Pero ito, meron na kayo nakita rito, 60, 160. Ikot muna tayo.
Pero mura na rin ang itlog eh, no? 100 oh. Ito may crack. Yun nga lang. Good crack, 150. PW, ayun PW, 120. So, dito tayo sa kabila. So dito guys, marami kayong mabibiling itlog dito, no? Nagkalat, lalo dito. Ito. Ay! Nilagyan ng harang yung ating kaparkingan. Isa ano, maganda oh. Ito, mga egg dealer to mga to. Ayun oh. Ayun itong bakante. Ayun oh. Yeah, ay. Dito. Oh, 130 oh. 170, 150. Eh, 130. Ito, 130, PW. Eh, yung PW, no? 130. Dahil lang, dahil. Kapag anim may discount na yun, no? Pag anim na tray, wholesale na yun, di ba? 720. Hindi, 720. Panglalas ko na to. Uy, ang ganda ng tuna, oh.
Oh, tuna, tuna. Tuna fish.
Magkano kilo, kuya? Magkano?
240 na lang.
240.
280 yan, 260. Eh.
Dami, oh.
Boss, ang dami lang, boss.
Renta. Ate, magkano buwan na ito yung manok ngayon? Ah, magkano? 170. Eh, sa ganitong hiwa-hiwa na, 170 rin. Ah, 190. Magkano ganyan tayo?
Ito, yung 150 kama yun, di ba? Ilang karami?
Magkano dito tayo?
350 isang kilo.
Ha?
170 na lang kalahati.
170 kalahati.
200 yan kanina to.
170 kalahati.
Hindi, pinuko mo na yung malaki na
Magkano isang ganito, te? Ilang piraso? Bali, 10. 13 isa?
20.
13.
20.
Pwede ba iprito to?
Yung wakwak man to.
Ito, 200, oh.
Kuya, dalaga. Saan na naman nagtututong mag-asawa?
Ito, 120. 200, bisugo.
Sariwa ho yan, kuya. Sarap to, paksiw.
Ganito, ikot muna ako.
Ito, bisugo.
Oh, ikot muna ako. 140, oh. Matamba ka.
220.
Kalawang. 180. Ay, sorry.
Doon na tayo, Toy. Wala nang masyado.
Ito, 90. Tilapia. Buhay na buhay. Batangas yan, te, no? Oh, Batangas ba Pampanga?
Pampanga po.
Ah, Pampanga.
Batangas, wala pong Batangas ngayon.
Ah, ganun ba? Ah, panapanahon. Ay, meron tayo.
Amuyin, amuyin, amuyin. Sige, pang gagawin mo dyan.
180, oh, kilo. Mura ng isda, oh.
Boss, maganda yan, no? Marami isang kilo niyan, kuya. Ganda ng bisugo, oh. 170, kuya.
Ah, antay lang po tayo. Oh, dito sa manok, 50. 145. Ito, 145, oh. 145. Dito, 145, oh. 145, 150. Ito, legs, 145. Oh, ano meron dito? Ano meron dito? 135. 135, oh. Pwede na. Ito, 170, oh. Pwede, oh. Pang nilaga. Ito, pang nilaga, 170.
144 lahat.
Ito, 140, pang nilaga. Sa loob.
Oh, ito 140, oh. 140, 150, 155. Ito ba yung malambot eh? Ay, yung malambot no, na ribs? 210 yung malambot na ano. Ito yung malambot tayo, no? Yung malambot na ribs, no?
Ribs, oh, yan.
Oo, ito yung soft ribs. Ito yung maganda pang nilaga, eh, no?
Oh, pansigang.
150. 155. 140. Okay, okay tatay. 180. Ito 180. Maganda, oh. Laman. Ito 140, oh. Ano ba ito? 140, 190. 140. Ito 140 rin. 140. Mura ba ito? Mura man, oh. Ito may 135. Pwede na, no? Hindi, nakuha rin naman ako. Ito sa labas ng mahal, eh. 80, tilapia, oh.
Ito, buhay pa, oh. Oo, na ano doon.
Tamang sukat, no? Sakto sa sukat.
Sarap yung pangat. Sampalok.
Ganyan maganda sukat lang, eh. Hindi malaki. No? 80 lang. Ay. Wait lang, oh. Ito yung padaan.
Marami yan.
Ay, sige lang, sige tatay. Naku, yan na. Malaki dumaan. Bulldozer dadaan. Magkano karne kayo? 360, no? Kasim. Kasi mga ganyan buto ko eh.
Sandaan po ang kilo.
Tandaan na pang mga mami-mami. Ano to, Pampanga, no? 50, no? Itong pukan. 50.
Kuya, 50 lang yan, tilapia. 90 dalawa. Kunin mo na.
Ilang piraso yan? 2, 4, 6, 7.
Ay, galunggong, no?
O, ano isda to, te? Ano isda to, te? Ah, palos. Magkano dyan?
70, 70.
Sige, sige. Palos dagat.
Magkano sa ganyan? Ah, 150. Malaki, no?
180 yan.
Laking torsilyo niyan, no?
Oo, nahabol na sa binta yan. 200 na lang laman.
Magkano pag kilo sa ganyan, boss?
200 na lang ho.
200 kilo.
Oo. Garbitahan yung namin doon sa dulo, 260.
Parang barakuda eh, no?
Barakuda nga.
Ah, okay. Torsilyo, barakuda yung isa. Yun pala yun. Pag torsilyo, maliit. Pag lumaki, barakuda na. Yun pala yun. Kasi tsura nung ano, yung harapan. Ay, yun pala yun.
Daan na lang yun, oh. Tinamaan siya ng pana.
Oo, pana, no? Grabe yung ngipin, no? <laughs> Laki.
Bago pa ulo yan, mga 2 oras.
Ganda ng laman, no? Puting-puti.
Baka naman, 2 oras.
Bago mayangat, no? Kailangan mamatay muna siya. Ay, yung pumuputol ng tansi, eh. Ng mga nangingisda.
Tandaan na lang, tandaan na lang, mi.
So, dito naman tayo sa may, ano, ano bang street to? Kaya anong street to, kuya?
Ha?
Guevara?
Oo.
Ayun, Guevara. Okay, so ito sa Guevara naman tayo. Ano ito, alimango, kina kuya.
Ay boss, last mo na yan. Puro babae pa po yan matira.
Magkano sa ganyan?
650 oh.
650.
Boss, bili na po, boss.
Magkano, te?
160 na lang.
160.
Bili na po.
Pare-parehas kahit legs.
Oh, boss. Pare-parehas na lang yan. Para sa'yo, pare-parehas na lang. Para sa'yo.
Ang manok na to, dapat diretso. Ito may tumpukan. 60. Ito 50. Murang tilapia na to. Ate, kapag ganito wala ng buto, magkano? 195. Ano, breast fillet. Eh. Boss, magkano dito, te? Ito yung ano, soft bones, oh. Boss, magkano? Ito, 210. Ang ganda, oh. Lambot. Ito yung malambot, oh.
Tsaka ano?
Ay, may pata. 125. Boss, pata. 185 pata. Ito yung batok, no? 200. 200.
Matamis eh.
Dito, magkano to? Ganun din.
Magkano yung ganun din? Magkano po yung ganun? 220. Ito 220, oh.
Konti lang. Tapos, lagyan mo rin mantika. Subukan mo to tayo.
Eh, sa tosino, 220 rin, no? 220?
Yung manok.
Ah, eh dito, sa baboy.
Isang kilo ko, te.
Ah, okay, 260 sa baboy. 90, no? Pang nilaga. Ito isda natin. Itong isda natin, no? Itong isda natin. 30. Grabe, 30 tumpok, oh. Dito, 50.
Kwenta lang.
Ano yun? 100. 100 ganun. Grabe, pre, 50 rin dito. Init. Daming galunggong. Galunggong, mura ng galunggong. Grabe yung mga tumpukan. Daming tumpukan ng galunggong. 30-30.
Ilan, kuya? 30 lang po. Dalawa 50.
Meron. Ayan. Oh.
Ang mamaya, yung tutor mo, masama pa niya, tarantado.
Kitang. Ano yung kitang 100 din? Ah, lahat yung 100. Eh, lang. Grabe yung mga tumpukan dito, 30-30. Boss, magkano buong manok ngayon dito? Hindi, magkano pagbuuan? 165?
Eh kapag yung ano, yung may ulo, tsaka may paa, tawag doon? Galantina. Hindi, may lang, mamaya, balik lang ako. Balik, punta naman madaling araw dito. Ah, sige lang. Mamaya lang, mamaya lang. Thank you. Kabila yun, ha. Uy, mangga, oh, sarap, oh. Ayun, oh. Dito yung katayan ng mga manok, guys, sa madaling araw. May magkano yung manok ngayon, buo?
150 po kilo.
150? Eh, galantina.
Galantina, kuya, magkano?
Sa madaling araw. Mas magkano galantina natin?
Live?
Ah.
Galantina.
Ay, yun ang tawag nila sa live dito, galantina eh.
Ah, yung may ulo, may ano, may ulo, may paa.
Ano pa? So, kaya alam namin kami kung magkano, pero kagabi, ano, 105.
105 kagabi.
Buhay yun.
Ah, buhay, baka buhay yun. Ako, ang hirap nun. Ay, hindi, yung ano lang.
Galantina, 120.
Ah, 120, oo.
Na talagang galantina kasi nila alam dito ang galantina eh.
Ayun. Ah, hindi alam ang galantina.
Ang alam na lang galantina rito, live.
Ah, okay. Yun. Thank you, boss. Mamayang gabi na lang. Thank you, thank you. 150 manok, ayun, oh. 150. Ate, magkano buong manok, te? Ha? 160? 160 buong manok.